Hello guys, today ay may i-share ako na legit earning cash app. Search nyo ang Collect Em All app. Then eto ang i-download nyo. After nyo mai-download ang app, open nyo na. Then ang gagawin nyo ay hahanapin nyo ang missing part ng picture at piliin nyo sa apat na crop pictures sa baba. Then after nyo makasagot ng limang puzzle ay makaka-receive kayo ng gems na pwede nyo iipang redeem para sa pera from 1 pesos to 500 pesos. Then tapat na ang gems nyo para makapag-redeem ng pera, pindutin nyo lang itong withdraw. As you can see here, nakapag-withdraw na ako ng 1 pesos at 5 pesos. Kung nahihirapan kayo sa pag-earn ng gems, pwede kayo pumunta dito. Dito ay pag nag-download kayo ng apps, kailangan nyo laruin ng ilang minuto para kumita kayo ng gems at tickets.
Ngayon ipapakita ko sa inyo ang withdraw video ko.
Proof that Collect Em All the app is a true earning cash app. I'm gonna withdraw using my 500 gems. Use for 09596 for 7 for code invitation to receive a lot of gems. I'm gonna withdraw 5 for 500 gems. Now I just have to wait for a few minutes.
The 5 pesos arrived in less than 5 minutes. I also withdraw 1 pesos earlier to check if it's legit, and it is.